Anim katao ang napaulat na sugatan sa tatlong magkakahiwalay na aksidente sa kalsada sa President Roxas at Kidapawan City, North Cotabato nitong Sabado. Unang naiulat ang banggaan sa Purok dos Upper Barangay Green Hills, President Roxas bandang alas kwatro trenta ng hapon, kung saan tatlo ang sugatan matapos magsalpukan ng isang Suzuki Multicab at Honda T M X one fifty-five motorcycle. Sa inisyal na investigasyon, paakyat ang daan at kasalukuyang ginagawa nang biglang lumihis sa kabilang lane ang motorsiklo na minamaneho ng isang Willie De Jose Cañete, animnapu't isang taong gulang, dahilan para direktang tumama sa multicab na minamaneho ng labing siyam na taong gulang na si Aliyah Panes Sungkayawon. Sugatan si Cañete at backrider niyang si Arwin Prudente na kapwa isinugod sa ospital sa Kidapawan. Isang limang taong gulang na batang sakay ng multicab ang dinala rin sa Antipas Medical Specialist Hospital. Sa Kidapawan City naman, halos kasabay na oras ay nasangkot sa panibagong aksidente ang isang Toyota Veloz at Yamaha Big Bike sa boundary ng Crossing Santol sa Barangay Balindog at Lanao. Basag at wasak ang kanang bahagi ng sasakyan matapos umano itong tamaan ng paparating na big bike. Agad ding isinugod sa ospital ang driver ng motorsiklo ng mga responder mula sa Kidapawan nine one one. Samantala, isa pang road mishap ang naitala sa National Highway sa tapat ng City Highwalk kung saan makikita sa video ang isang lalaking duguan matapos umano silang mabangga. Sugatan ang batang lalaki at kasama nitong mas nakakatanda sa kanya matapos silang mabundol at makaladkad ang kanilang motorsiklo ng sasakyan. Patuloy ang paalala ng mga otoridad sa publiko na maging mas maingat sa pagmamaneho. Nagpapatuloy ang investigasyon sa tatlong insidente upang tukuyin ang eksaktong sanhi at posibleng pananagutan ng mga sangkot. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.